Hello?
Hi sir, nandito na po ako sa kanto nyo. Medyo matraffic lang sa area dahil sa Maynilad project. Okay lang bang pick upin nyo na lang po sa kanto yung delivery?
Ah, sige po, walang problema.
Enjoy your food, sir!
O Cedric, saan ka galing? May hinahanap ka ba?
Ah, napadaan lang kasi kumuha ng food delivery. Since nandito na ako, makikibalita sana kumusta ng project.
Halika, itutour kita at proud ako sa progress ng team. Buti nakapantalon at closed shoes ka. Ito ang extra hard hat, safety vest na required bago pumasok sa site. Safety first. Handa ka na?
Kita mo ba itong pipe na bagong latag? Ang diameter nito ay 1,200 mm at kaya nitong mag-transport ng 195 million liters of water per day. Ang ganyang dami ng tubig ay kaya makapuno ng 78 na Olympic-sized swimming pools kada araw. Dahil primary line ang nilalatag dito sa lugar nyo, malalaki ang mga kagamitan na ginagamit at ang hukay na ginagawa.
Oo, ang laki nga. Kaya pala medyo matagal matapos ang project. Pero bakit kasi sa gabi kayo gumagawa? Parang lalo tuloy tumatagal.
Ang schedule ng paggawa ay depende talaga sa project. Ang pagtatrabaho tuwing gabi ay isa sa traffic mitigation efforts. Sa tulong at suporta ng LGUs at ilang NGAs, nakakakuha kami ng work permit para sa nighttime activity mula 10 p.m. hanggang 4 a.m. o bago magsimulang pumasok ang mga tao. Kung maaalala mo, na-discuss din namin ito noong nagsagawa kami ng Public Information Drive, pero ilang buwan na rin ang nakalipas kaya malamang hindi na naaalala ng iba.
Ako nga mismo hindi ko na maalala eh. Bakit kasi hindi nagsimula ang proyekto after nun?
Ang Public Information Drive ay isa lamang sa mga requirement bago kami makapagsimula ng proyekto. Marami-raming coordination pa kaming kinakailangan isagawa. Kasama na rito ang pag-secure ng permits mula sa LGUs, NGAs at ilang pribadong kumpanya na maaaring maapektuhan ng project. Kinakailangan align ng lahat bago kami makapagsimula.
Mukhang komplikado at mahaba-haba talaga para masimulan ang ganitong proyekto. Pero yun nga, katulad ng paulit-ulit niyong sinasabi, bagamat may pansamantalang abala, kailangan talagang maisagawa ito para ma-improve ang water service sa mga customer.
Huwag din natin kalimutan na ang pipe replacement activities gaya nito ay isa sa pinaka-epektibong paraan para matugunan ang NRW o non-revenue water.
Nakakagutom ang kwentuhan natin, Kuya Dong. Bili tayo ng inumin kay Manang Bebang. Total, marami naman itong burgers ko.
Tara, at medyo nagugutom na nga din ako. Kamustahin din natin si Manang Bebang at baka naiinis na rin yon sa abala.